So ayun mga idol, at uh, pangalawang araw na ito. Yan, uh, ginawa yung poste. Yan, bali tatlong poste ang nagawa kahapon at uh, inabot na nga kami ng ulan.
Wow.
So ayun mga idol, at uh, ipapagawa na natin itong ating uh, C R na giniba ng bagyong Kristine mga idol. Ayan, sinusukat na ng ating uh, karpentero. Pabubungan lang natin ng simple. Simpleng bubong lang mga idol. Ang una munang gagawin ay poste. Kaya sinusukatan na nito mga idol. Mamaya dadating na yung materyales natin, yung mga kaganapan sa paggagawa ng uh, ating uh, uh, bubong sa C R. Ito yung C R natin, no? Grabing Kristine yan. Hindi pa sana ipapagawa ngayon. Mapipilitan lang ipagawa. Ayun. Ang ibubong natin dito ay yero na mga idol. Yung ganun, no? Yero na din. Yung pahugos papunta dito. So, ang masasakop ng bubong ay itong C R at saka doon sa lugar na yon. So, ang gagawin ay poste ay tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Doon sa unahan. Yan. At uh, ito nga mga idol, uumpisahan natin ngayong araw na ito ang paggagawa nito. So, nag-order na ako ng materyales. Maya-maya lang ay dadalhin na rito yun mga idol. I-deliver dito yon. At aabangan natin. Kasi ay umorder tayo ng materyales kahapon. Yung buhangin, mabigat kasi yung buhangin eh, hindi pwede sa tricycle. Ito. Alright, ito na mga idol at uh, patuloy na ang paggagawa mga idol. Ah, ito mga idol. Oh, yan. Yan, binasag ito at uh, dito kasi lalagyan ng poste mga idol. Ang uh, gagamitin natin poste ay itong P V C mga idol ito. Itong P V C ang gagawin natin. Ayan. Bali ang mangyayari nito ay isang poste dito, saka isa doon sa unahan, isa dyan, at saka doon sa parte doon mga idol. Yan, isa din doon. So tatlong poste ang mangyayari niya, tapos pareha na ay magkaroon ng pahugos. So ayun, at uh, mamaya ay maghahalo naman ng semento. At ang gagamitin natin ay P V C na D four. Yan. May parating pa na dalawang piraso na P V C at saka yung bakal. Yan, naantala lang yung delivery. Kasi siguro ay maraming nagpapadeliver mga idol. Yan.
Pasensya na kayo at uh, madumi pa yung kuwan natin kasi nga ay puro tambak ito ng basura. Hindi naman yan basura, yung mga dingding nung dating nagiba. Yan, nandyan pa mga idol. So, utay-utay natin yan mga idol. Hindi naman ito madalian mga Panoli friends. Sabi ko dun sa pinsan ko na gumagawa, yung karpintero ay tulad dito, gagawin to ng poste ngayon, patitigasin pa yan ng mga dalawang araw, saka uli siya gagawin. Kumbaga, ini-extra-extra na lang niya. Yan. Ito. Yan. Tapos ay ang dingding nito ay wala pa, wala pang plano sa dingding. Pero ito ay yero na ibubong natin. Mamaya aalamin natin kung anong sukat ng yero nito. Estimate ko ang mga yero nito ay one, two, three, four, five, six. Hanggang pito. Hanggang pitong yero. Yun. So, subaybayan nyo yung mga kaganapan mga idol at uh, ibibideo natin ang pautay-utay lang ito hanggang sa matapos mga idol. Inuumpisahan na ang pag-re-repair o paggagawa ng uh, bubong ng C R natin na nagiba ng bagyo. Alright mga idol. So ito na mga idol, ah, dumating na yung ating uh, order na bakal. Yan. Dalawang piraso lang pala yung order kong bakal. At saka itong isang P V C. Yan. At uh, umulan nga dito. Kaya dali-dali ang pagbababa mga idol. At saka yung buhangin ay ito. Kalahating kubiko ang buhangin. So bali ilan ba itong one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, trese. Trese supot pala ang kalahating kubiko ano. Ayun, mga idol. Dumating na. Saka ito pa mga idol, mayroon pang, nasan ba yung pako na dumat-, dumating din ba yung pako? Ah, ito yung resibo ay oh. Ay. Ay na, ito yung mga pako pala oh. Tama ba ang deliver? Yan, ito yung pako. Ayan.
Tama yung mga deliver yan. Yun. Ito yung ating uh, gagamitin. Pako. Dito ng pako. Pagka gagamitin mo na. Yun mga idol, at uh, ayos, dumating na ang ating uh, in-order. At uh, tuloy-tuloy na yan sa paggagawa mga idol para kahit paano mapustihan na. At uh, ito nga ang abala ay pagka naulan ay. Alright, let's go. So ito nga, ta, yung semento ay meron dito. Ito, oh, may semento dito. Oh. Oh, ayan, may semento pa dito mga idol. Tatlo pa nga yung semento niya, sobra-sobra yan. Oh. Meron pa ditong graba. Oh, ayun, pag kailangan ng graba. Ayan, graba yan mga idol. So ayun, at uh, gagawin niya yung ating uh, karpintero mga idol. Pupustihan muna yan, tapos ay patitigasin niya ng mga ilang araw. Alright. Maliit yung isang bakal. Pares man laki.
Yung isang haba niya, no?
Ha?
Yung isa maliit, ito may palikpik kayo eh.
Ah, may paligpik ito.
Oo.
Ah, akala ko yung maliit.
Ganun din yan, Diyos din yan, kaya lang nagkaroon ng palikpikan eh.
Ganito tutok ano.
Eh, lalagyan ko na lang ng forma yan.
Hindi na sa loob.
Sais na lang para madugsong natin yan eh.
Oo.
Meron tayong gitna. Maiksi yung isang P V C, ano, eight lang yun.
Yung bagong deliver?
Hmm, mga eight lang yun.
Ayan, mahaba yan.
So, Diyos ito ay.
Ah, oo.
Diyos ito, ito, maidudugsong dun eh. Para dun sa gitna.
Oo.
Dudugsong na natin.
Sakto na yan, dudugsungin na lang.
Dudugsong na lang natin.
Yung pangatlong poste ano.
Hmm. Sais lang kasi pag ganyan tayo eh.
Oo.
Ito ang kukuhanan ko na ng level papunta ron. Itong isang P V C na ito.
Kala mo maliit yung isang bakal na yan.
Hmm. Ano, basag. Hindi na, hindi na ibuo ano.
Nabasag yung iba. Yan. Susuot yan dyan.
Hindi na ibuo.
Susuot yan dyan ano. Taas.
Sinusundan na. Ah, tutugsok ko na lang. Ang mataas.
Tugsok mo na lang. Masyado mataas.
Dalawang kahon niya. Kakahunan. Lalagyan ng kahon.
Yan. Lalagyan ng porma, ano. Wala pala may porma. Yan.
Pupormahan yan para hindi rin sa ilalim.
Uh, yun.
Doon sa ano walang, ito lang kasi ito nakasimento na. Kailangan ito lagyan ng porma.
Para hindi tumapon yung semento, ano.
Hmm.
May kawad naman dito. Talian mo ng kawad yan.
Hindi ko mapapako.
Doon yung merienda, oh. Merienda ka muna. So, ayan, okay na. Meron ng porma. Yan, bubuhusan na lang ito dito. Bubuhusan na lang saka dito, semento. Ayun. Nakatayo na ang isang poste. So, yan, may mga brace. Saka doon sa kabila, lalagyan na rin doon. Ilan bakal? Ilan ba ang binili ng bakal? Dadalawa? Oo. Gagawin pa isang poste. Ito, hinukay na rin dito. Ah, dito isang poste, ano? Diyan ilalagay isang poste, oh, yan. Tapos isang poste doon sa unahan.
Ay, sakto na. Pinagdugsong mo na lang ito.
Oo.
Dugsong na lang ano.
Ang gitna na yan. Yung isang bakal na yun, doon na sa gitna. Ang mangyayari na lang, pagbubuhos, susuktok ko na lang yung bakal doon sa dulo.
Oo.
Para maging dalawa. Pero isa lang mapapa, ano, sa diretso ay.
Yan, isa na lang yan.
Alanganin yung ano, yung tatlo. Susuksukan ko na lang ng bakal doon sa dulo. Pag may buhos na. Hindi nagkakasya yung bakal ay.
Ilan bang bakal ang dumating?
Dalawa lang yung bakal ay.
Ah, dalawa. Dapat pala tatlo.
Tatlo. Para itong diretsuhan, dalawang diretsuhan. Wala kasi may nakagayan. Yung isa dun sa gitna. Isang ganito pa sana pala. Ako kung may bakal si Jun dyan.
So, ayun mga idol, nakatayo na isang poste. Ito, ayun, may bakal sa dulo. Bubuhusan niya ng semento mga idol. Ang problema ay kulang ang bakal para doon sa gitnang poste. So, makakabili pa tayo ng isang bakal na digis para dito sa isang ito. Kasi doon ito ilalagay sa parteng gitna. Ay, ang pinabili lang sa atin ay dalawang piraso na bakal. Eh, sakto lang pala dito sa dalawang poste. May natira ay ito lang oh. Maiksi lang ang natira. Kakaigi ba yan? Kulang. Mamaya, pupunta tayo sa bayan. Bibili tayo sa hardware. Ay, okay na. Ah, nabuhusan mo na. Ayan, nabubuhusan na. Lagyan na ng puro.
Yung dalawa bukas na lalagyan ng hagdan.
Kaya meron kang tapakan ano.
Oo, ano yung hagdan?
Hagdan.
Pangtaas yung dalawa eh.
Doon sa kabila. Meron na doon sa kabila, wala pa.
Pundasyon pa lang ngayon nabuhusan. Wala pa ito.
Ayun. Para mababa yung isang yan. Tama level? Tama dito, tama.
Wala pa lang dito.
Ah, wala pa.
Yung dugsungan na lang yan.
Dudugsungan pa. Ah.
Daling dugsungan na. Yung tama lang sa akin.
Ayan. Lagyan ng puro.
Madaling dugsungan ng...
May hagdanan dong mataas.
Yun, dun yun. Dun na gagamit dito kaya pa ito.
Nabuhusan mo na kabila.
Wala. Yung sa pundasyon pa lang. Puno. Pinatitigas pa yun.
Matigas mo ba? Ayun. Tayo-tayo lang mga idol. Ito, may buhos na ito. Ayan. Ayun, may buhos na.
Kailangan pala yung malabnaw ano. Kailangan malabnaw. Ano idol. Poste pa lang yung ginagawa. Poste pa lang yan. Para mayroon siyang bakal. Marami din pala laman yan ano.
Ano rin yan?
Dami din pala laman yan. Eh, biro may kwatro ang buka niyan ano. Hmm. Nilaw ka mo ng graba.
Meron.
Uh, ganda nga yan para may graba.
Ano masyado malalaki, nabara.
Masyado malaki ano.
Nabara.
Baka pati ampaw ano.
Naampaw.
Maampaw.
Yung malalaki na babarahan niya. Naampaw niya. Oo. Tama lang yung laki ng graba na yan.
So ayan mga idol, at uh, pangalawang araw na ito. Yan, uh, ginawa yung poste. Yan, bali tatlong poste ang nagawa. Kahapon at uh, inabot na nga kami ng ulan. Pati doon sa kabila na yon, yon may poste rin doon mga idol, yan oh. So nabuhusan naman kahapon lahat yan. Bali tatlong poste, isa, dalawa, at saka yung pangatlo mga idol. Oh, yan. Ito yung pangatlo. Ah, ito nga, oh, yan, matibay na mga idol, matigas na. So kinabukasan na ito ay, oh, ito, yan. Oh, yan yung kanyang porma mga idol. Oh, yan, nakaabang siya. So patitigasin muna yung mga idol. At yung ating karpintero ay may gagawin pa ulit. So ayan mga idol, at uh, ito nga ang nangyari mga idol. So ayan, at uh, nakaabang ang bakal. Ah, napakatibay na mga idol. Oh, tuyo na ayo. Halos ay magdamag na lumipas. So pag inilagyan na ng brace papunta dito, mas titibay yan mga idol. So salamat sa lahat ng mga nakasubaybay. Ito yung, ito lang muna yung ating nagawa nung kahapon at saka hanggang ngayon. So patitigasin muna yan bago yan na kabitan ng para dito sa bubong mga idol. Alright, let's go. Gandang araw sa inyo lahat. So ito na mga idol, pangatlong araw na ito. Pangatlong araw ng paggagawa ng ating bubong ng C R mga idol. Ito yung C R. Yan, okay na yung haligi. Matibay na yung haligi. Ah, bali tatlong haligi. At ah, ito, nilagyan na ng kawayan. Yan, ah, nagawa ka ng palapalan. Tapakan. Yan. Para makasampa. Nandiyan yung aso. Ah. Yan. Para magkaroon ka ng sampahan. Ayun mga idol. Yun. Ma matibay na yung poste. Tuyo na yung hinalo na semento. Ayan. Ayan mga idol. Ito na yung pangatlong araw paggagawa niya. Ang gawa niya ay putol-putol kasi nga ay lagi naulan. Pagka naulan, di pahinga. Ayun. Sa utay-utay na lang tatanggalin niya mga trapal na yan. Para wala pa naman tayong yero. Hindi pa tayo nabili ng yero. Isang araw na lang. So ikakabit lang muna niya yung mga pamakuan, saka yung kahabaan.
Ah, doon sa, doon sa pako na ng tutok.
Lalagyan ng balagbag muna yan. Para doon lalagyan ng
Nang simula dito hanggang doon, balagbag.
yun ang pamakon.
Oo, tapos itong oh, doon nakapatong ano.
Yung manggagaling dito ba?
Oo.
Lalagyan muna yun ng balagbag. Walang pagkaan ng pamakon. Gagawa muna akong tungtungan ah. Hirap.
Wala, may tuntungan.
Walang tungtungan.
May hagdanan doon kasi may hagdanan.
Kailangan na yung scaffold na ganyan. Para dire-diretso.
Para
Pag hagdan, lipat-lipat ka ba?
oh.
Ay yung dulay-dulay na lang pag yung
Ayun mga idol. Ayun. Mamaya uli ang update mga idol. Ayan, oh, sama naman ng panahon, no? Padilim na naman ang kalangitan. Grabe yan. May bagyo daw ngayon ay. Ewan kung nasaan ang bagyo. Kahapon maulan din. Nahinto tapos naulan. Tapos kagabi parang ganun din. Halos magdamag na nahinto, naulan din. Kaya ng maga, hinto. Tapos mamaya ulan na naman. So ngayon, oh, ang oras ngayon ay mag-alas diyes na ng umaga. Ito, nasa na naman ang panahon. Yan, kaya hindi tuloy-tuloy ang gawa. Ito naman manggagawa natin ay taga rito lang ito sa may amin. Malapit lang ang bahay dito sa atin. Kaya pagkapahinga siya, edi nauwi siya sa kanila. Idol. Ayun. Naglagay muna pala siya ng tuntungan. Importante rin may tuntungan ay para makapag-install nga siya dun sa ibabaw. Kasi kailangan yan ay. Ayun palang aking pasingawa nung deposito ay alanganin, oh. Ano? Gagawan ko ng paraan yan pagkatapos. Ang dingding nun ay kawayan na eh, pero babaguhin ko yan. Yan, napatak na naman yun yun. Oh, ayan oh, mga idol, oh. Para magkaroon ng bubong ang ating C R. Tapos yung dingding nito, bahala na kung anong kalalabasan nito mga idol. Inuutay-utay lamang gawain. So yan ang mga idol, ang kaganapan ng ating uh, pinapagawang uh, bubong ng C R. Matapos gibain ng bagyong Kristine. Yan. So, pag yan ay may brace na sa taas, titibay na yan, matibay na yan. Laban-laban na yan ay.
Ayun mga idol. Thank you for watching mga idol. Kawain lang ang gamit natin. So ayan mga idol. Pangatlong araw ay umulan na naman. Ang lakas na naman ng ulan. Pambihira itong ulan ito mga idol. Ayun oh. Ayun, nakikabit pa lang oh. Kinakabit pa lang yon. Yan, at saka dito sa lugar na ito mga idol, ay umupak na naman ang napakalakas na ulan mga idol. Ayan oh, nakikabit na rito. Ayan. Grabe yan. Hindi matatapos ito. Grabe ang ulan dito sa Quezon Province. Ayan. At bumugso na naman ang napakalakas na ulan. Grabe ito. Ayan oh. Oh, ayan, may kabuuhan na mga idol. Kulang pala ng semento yan, oh. Lugar na yan. Dadagdagan na lang. Ayun. Ayan, lakas ang ulan mga idol, no. Ang C R natin, wala pa rin bubong hanggang sa kasalukuyan. Oh, ito mga idol, oh. Ayan, lakas ng ulan. So, let's go mga idol. Thank you for watching. Hanggang sa mga susunod na vlog natin, hanggang sa mga susunod na video. Sa kaganapan nitong uh, pinapagawa natin na bubong ng C R ni Panoli. Alright, sa Kubo-Kubo mga idol. Bubong ng C R sa Kubo-Kubo ni Panoli. Alright, thank you for watching. God bless. Bye-bye. Maulan talaga. Pambihirang buhay. Alright.
Wow.